Hi guys, nandito nga kami sa sa van. Papunta ng Cubao. Ay, Cubao. Yan, kami sa tour. Mag-tour kami ngayon. Pupunta kami sa mga rock formation dito sa Taipei, ah, sa Taiwan. Tsaka ano pa yung binook ni Jowa na tour. Ganda. Yung mga kasama namin dito sa tour, may iba-ibang lahi. Yan.
Room number four. 对对对，要进去到里面。没关系啊，不用讲，不要紧。
Yeah. Hmm? At pala, binila na natin yung yung sombrero mo.
Okay, everyone come here. 好，来看一下哦。来来来。Okay, everyone here. Okay, we see this map. Uh, uh, this this geopark we have three sections. 好，我们有三个区哦。Here is section one，第一区。Now we are here. Okay, and section two. 啊，第二区在这里哦。And section three is the hill. Okay. Uh, today we just have one hour ten minutes. We are not able to go this one. Okay. Because it's a hill, you you will want to finish it. It's about one hour ten minutes, twenty minutes. 哦，这个大概这个山丘走完大概一个小时多了。哦，没有办法，今天没有办法。But most famous is in section two. 哦，第二区最有名就是这个 Queen's Head，女王头在这里。呃，Queen's Head here. Okay, and after you can picture with the Queen's Head, and then you go this way. You can see the fairy shoes at Elephant Rock. 好，那顺着海岸走这边哦，就看到这个仙女鞋跟象石。啊，use your imagination 啊，要靠点想象力了啊。哎。
They are replica. Later you can come back and picture. We go to the real one.
Ah, ito yung Queen's Head.
好，那个有鱼眼睛那个。Next to it is the candle rock. And inner side here, ice cream rock. 好，那个冰淇淋石在这边啊，等下就去找那个鲤鱼石拍拍照什么，然后在这边。And then go to the, I suggest you today go to the section two first. Okay, the Queen's Head over there. Today no queue. Usually the long queue over there. Okay, just over there. 好，那个女王头先去拍，现在没什么人，现在没什么人，先去拍。Okay, so you will go to the section two. See that statue over there in the middle? I say the 林天真 Mister Lin's statue. Right, pass the pass through the statue. About thirty seconds, you see a stair. Follow the arrow, you arrive Queen's Head. 好，那超过那个雕像之后啊，中间这个林天真雕像之后，再大概是二三十秒啊，你就看到那个楼梯，它有那个箭头，跟着箭头走就到 Queen's Head 这边，到女王头这里了。先去跟女王头拍照。OK，after section two, come back here. There's an alley downstairs inside section one. 好，那回来的时候就是这边的巷子进来，这就是第一区了。Okay, so this here is a good spot to take a picture. If you want to take a picture, you can give me your phone. Yeah.
So if you go to the end of section two, back to the bus is about fifteen minutes. Okay, so watch your time. 好，那这个到最后面走的话，要走回来要十五分钟哦，哈，时间要注意一下，走回来要十五分钟。Okay, ten fifty on the bus. Ten five zero on the bus. Anyone want a picture? You can give me your phone. Yep.
Hi guys, andito na ako ngayon. Actually, hindi na sumama si si Daddy Neil kasi nga mainit talaga. Baka may stroke siya, super init dito. Kasi tabing dagat nga to. Andito na ako sa Geopark dito sa Taiwan. Yung mga rock formation na makikita nyo, yun, marami. Papakita ko guys sa inyo yung mga rock formation na yung pinupuntahan talaga mga tourist talaga dito sa Taiwan. <sighs> May dagat.
Ferris wheel pala.
Ay, yung bigatan day. Parang Ilocano yata yun, nakita ko. Ang ganda, oh. Ganda ng mga rock formation. Oh, ganda. Diba? Ito guys, yung mga yung sa ilalim ng dagat to eh. Yung mga bato-bato sa ilalim ng dagat. Kaya tayo. Grabe, init. No crossing daw, no crossing. Ganda oh. Ang ganda guys, oh. Grabe. Tosta naman tayo ito sa init. <laughs> Kamusta naman kayang gluta ko, day? Ang ganda, oh. Ganda. Oh. Ang ganda.
我帮我从这边抬下去。你要到哪里？啊，那里可以吗？
Ayun na guys, mga rock formation. Ang ganda. Pero grabe ang init. Ganda. Oh. Hinahanap ko na lang guys yung Queen's Head. Hindi ko makita yung Queen's Head. Ayun yata Queen's Head. Ang init.
我要走上去。
Grabe, init.
要走另外一 side，这边
Init. <laughs> Grabe. Diyos ko, tusta ka dito.
可以了，大家，excuse me 啊，管到哈。
哎，全身黑。
Grabe, init.
你看，其实你穿流汗看不出来。
So, init.
在在到。
Ngayon guys, magpapapicture tayo sa famous na rock formation dito na Queen's Head. At marami nagpapapicture guys dito. Yan. Sa mga pila na yan, yung Queen's Head yun eh. Yung papapicture talaga sila. Hindi talaga sumama si Daddy Nali kasi nga, grabe ang lakaran nito tapos napakainit talaga. Parang may stroke ka dito, super init. Ako wala akong payong. Kapag nagdala pa akong payong, baka mahirapan ako. Yan. Tiis ganda na lang talaga. Pero goodbye talaga sa aking glutathione. <laughs> Kasi napaka... Pero nag, nag-sunblock naman ako. Yan. Dami ng mga foreigner dito. Ito na guys yung Queen's Head. Ang dami nagpapapicture dyan. Pwede na ako pumila. Umikot na lang ako sa kabila. Ito yung Queen's Head oh. Yan, famous yan. Queen's Head na yan. Ganda, di ba? Ito pa guys yung ibang mga rock formation dito sa Taiwan. Tsaka meron pa rito. Ay. Ganda ng dagat. Oh. Ganda oh. Grabe. Ganda. Ito yung dolphin yata. Ayan. Oh, napakainit.
哎，他从这儿沿着走，他前边那边有个点，然后你可以先进。
Ito yata yung gorilla. Ito yata.
Ayan yun.
Ah, di ko alam eh. Wala kasing pangalan at may pangalan dapat. Ang hirap eh.
Oo nga.
Yung queen lang kasi ang sikat.
Totoo.
Hindi, famous kasi yung queen.
Ito ano kaya? Gusto mo sa may gitna.
Mga itlog. Ang ganda oh. Ah, meron pa rito. Kala anong rock formation to? Kala anong rock formation to? Ito yata yung ano. Anong rock formation to, guys? Ah. Ito, di ko alam ano to. Oh. Ganda, di ba? Rock formation. Grabe ang init. <laughs> Pero ang ganda guys dito, yung mga rock formation dito sa dito sa lugar na to. Ganda oh, ganda. Wala ano to eh. <laughs> Ayun guys, babalik na talaga ako. Grabe. Hingal na hingal na ako para ma-stroke ako dito. Sobrang init. Yan. Babalik na talaga ako dun sa sa pwesto nila din sa may malilim na puno. Hindi na kakakayanin na ganito kainit talaga. Ayan. May mga part ako din na ikutan pero totally okay naman na. Okay naman na yung na pictures ko na hindi na video ko na iba. Grabe no. Yan. Grabe. Nakakapagod. So po. Yan. Ay guys, update na namin ulit kayo sa panibago, ah, pangalawa naming destination. Kasi inuna nila yung Geopark. Kaya natin kung ano naman yung pangalawang destination natin mamaya. Update namin kayo guys. Bye-bye.
一个景点。啊，你们看到？你往头们看到？
Ito yung mga magkakalat.
Luzon. Ito yan kapag may mga kasabay ka na medyo hindi pareho kayo ng
Ano yan? Hmm.
Ay, init. Init. Sige na, sige na. Ikot na yun. Asan yung pamaypay natin?
Nandito.
Ayun. Hindi.
Dukdukan mo. Ayun, ayun. Dukdukan mo na lang. Excuse me daw.
Hindi ko makita.
Oh, ang dami naman.
Hmm.
Kita mo?
Ba't nabasa na to? Tumulo na yung tubig yata. Eh di, hindi naman lang kinakatas. Natubig.
Baka yung lamig lang. Ba't di naman basa eh.
Hawak-hawak daw. Bitaw na. Oh, sorry, sorry. Ah, ang ganda, oh. Tara. Sabi ng mga ano, ah, bitaw na. Hawak, hawak. Oh, sanay-sanay sila magtagalog.
Ano na?
Uy, ano? Wait lang, ano.
Bigyan pa natin ice cream.
Field trip. Field trip.
Mag-video ka dyan sa rock. Video mo sarili mo sa rock.
Hmm, hop.
Dapat pinakita mo sa video.
Hmm.
Ano yan?
Ano to?
Ice cream? Traditional ice cream daw nila. Traditional ice cream nila.
Sarap. Hmm.
Sarap, no? Pwede namin pinalagyan ng cilantro. Ayoko yun.
Hmm.
Hmm. No?
Papayong tayo, payong. Hindi. Hmm. Diba na? Hi guys, kumakain kami ng ito, chicken noodle. Basta chicken boneless.
Rice stuffed chicken wings.
Rice top chicken wings. Eh. Kumakain kami ngayon.
Tapos na ulit kami.
So kami naka, napakainit dito talaga, grabe.
Summer, no?
Pero grabe. Ang saya nung ano, nagpapalipad nung ano, ano tawag sa ganun? Saan sa, ano, lantern.
Lantern.
Kasi mga ano doon, yung mga yung staff doon, parang saya-saya sa mga Pilipino. Kahit Tagalog sila. Saya lang.
Nino. Turn.
Parang si Lenny. Lenny! Mm, ah, chicken wings nga. Boneless. Ah.
Pagkano nakakapagod, parang masarap kumain ng tanghulu.
Ang,
Tanghulu. Yung kinain natin yung wala tayong strawberry na may asukal.
oo.
Para magkaroon tayo ng energy ulit, no?
Siguro, maganda yung ganitong travel na ganito. Winter,
Oo, yung malamig.
yung malamig na panahon, hindi mainit.
Baka na doon sa ano, Geopark, sa Rock Formation.
Sa Geopark, grabe. Kasi lalo pa yung nagre-reflect yung init doon sa mga bato-bato. Pag dumadaan ka doon, eh grabe, parang mayumid.
Yung tabing dagat kasi.
Pero hindi man ako nadudulas kasi nga, harap tong tsinelas ko eh.
Rubber.
Rubber kasi. Pero, ang tagal nila doon sa ano, sa...
Grabe yung init. Grabe. Hindi kasi tabing dagat.
Ang tagal nila doon magpa-picture sa ba- Queen's Head ba yun? Ang ginawa ko, umikot ako, doon ako sa likod ng Queen's Head. Walang pila. <laughs> Ganun ginawa ng iba. Kasi ang babagal kasi nagpa-picture ng... O di may picture ako ng Queen's Head.
Maganda yung princess.
Dami papapicture. Siya lang talaga yung pinaka...
Nakita ko rin, nakita ko yung princess.
Hindi. Meron ba?
Meron. Ako nakita ko yung replica ng princess.
Ay, may princess pa.
<laughs>
Hindi ko naman kasi, wala naman kasi nakalagay ng mga ano yung tawag nun. Pangalan sa mga bato-bato.
Hindi, talaga pag tubig.
Dapat may pangalan sa bato-bato eh. Hindi mo alam kung ano yung ano.
Pwede, tapos mo yung basura din punasan na yung yelo.
Yan.
Teka lang. Lagyan ko ng tubig. Sayang yung yelo, baka mahulog mo na. Tapos mo lang mo ng yelo.
Powder basura. Hey guys, mamaya ulit guys, mag-update ulit kami mamaya sa pupunta na yung pangatlo. Bye-bye! Ay, ang ganda. Hi guys, going kami to sa Waterfall Park. Wow! Waterfall Park. Ah, ganda oh. <clears throat> Ganda ng bridge. Oh, ganda. Ah, dito bumabagsak yung mga iba. <clears throat> Ayan oh. Dito bumabagsak yung mga... Ay! Gumagalaw. Nakakatakot. Uy, nagsusway. Nagsusway-sway. Nakala. Katakot. Nagsusway-sway. Mm. Ah, nagsusway. Bubuyog. Kaya bubuyog. Ganda ng forest, oh. Grabe lakaran to. Good luck sa lakaran. Pretty is pretty. So guys, Daming pagkain dito. Saan yung falls? <coughs> Ay, where's the fall? Oh my God. Ito na yung falls?
水量不足呀。走这边啊，这边啊。
Ang ganda ng falls.
Yun na niyo. Yun na ba ni siya? No?
Yan yung falls? Dito yung na falls? Ito na yung falls, oh. Ang ganda. Ganda.